Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Gusto mo ba na mas lalong magkakandarapa at mahuhumaling sa iyo ang partner mo o ang mahal mo? Lalong-lalo na ngayon na nararamdaman mo na siya ay nanalamig na sa iyo at ikaw ay binaliwala na niya. Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo. Ito'y napaka-epektibo, lalong-lalo na kung buo ang tiwala niyo sa mga ganitong pamamaraan. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng garapon o baso na may kalahating asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos ay isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng partner mo o ng mahal mo ng pitong beses, pangalan at apelyido niya. At kung sakaling alam mo ang kapanganakan niya ay pwede mo rin itong isulat. At kung hindi mo naman alam ay okay lang, wala pong problema. At nang masulat mo na ito ay kumuha ka ng isang butil na bawang at ilagay mo ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo itong bawang. At pagkatapos mo nang mabalot ito ay ibaon mo na ito sa asukal na inihanda mo. At pagkatapos hawakan mo ang baso o ang garapon, mag-focus ka at mag-concentrate at banggitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mas lalong makakandarapa at mahuhumaling sa akin. Banggitin mo lamang ito ng pitong beses. At pagkatapos ay itago mo na itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago mo ito hanggang kailan mo gusto at paniguradong siya ay mas lalong makakandarapa at mahuhumaling sa'yo. At pwede mo bulungan ito araw-araw kung gusto niyo at kung wala naman kayong time ay okay lang, wala pong problema. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.